Pangalan nila.
Kinukuha yung mga pangalan, yan,
Ano sila? Ano? Ah, nagtago.
Ma'am, ma'am. Eh, hindi na pa ano? Ba't hindi niyo pakausap sa amin yung HR? O kaya nga, kakausap na namin. Dito. Ma'am. Ma'am, binabawal na yung mga membro ng union dyan. Ito, ayaw tayo sagutin. Binabastos tayo ng HR.
Hindi ko po.
Yan na, live yan ha.
Wait lang po, may kausap po.
Ito, wala to kausap ah. Ma'am, bawal na daw ba yung membro ng union dyan? Oh, yan. Kaya kung gaano kabastos. Ayaw tayo kausapin. Oh. Bigyan mo yung mga manggagawa, tayo mo yung mga manggagawa, yan, mga ginagawang manggagawa ng HR. Ganyan yan, oh. Ito, Congressman Elijah San Fernando, dapat makarating sa inyo to, yung panggagago sa amin ng SMC. Yan, yan, papasukin, no. Yan, piling-pili yung mga pinapapasok. Bukas may hearing. Ibig sabihin, yung DOLE, tarantado na lang pagka hindi pa nila nakita ang sitwasyon. Yung si Paulo D. Malik ng ano, kasagwat nila dyan kasi nakita namin yung dati. Kasagwat nila yung ano, yung DOLE na iba. Kaya ito na yung simula ng ano, simula ng Ng union busting na ipinasok namin sa kanila.
Union busting.
Yung kaso nila, union busting at illegal lockout. Ito, mapapatunayan dito yung illegal lockout at saka yung union busting, mga kasama.